Magandang araw mga kabayan. Naku po, ano ba ito? Maaagaw pa ba ng China itong ating goal na napanalunan sa gila? I mean sa Asian Games. Naku, hindi pa ba sila nakontento sa pangaagaw dyan sa ating mga karagatan dyan, sa mga isla? Kasi itong ang ating nabalita. At ako rin, napanood ito kanina sa vlog ni, ano, ni, uh, yeah, ito, um, Models of Manila, si Mark Gamboa, no? yung uh, medyo hawig kay Harry Roque na konti. ano But anyway, uh, nakita natin dito sa CNN, ito nga sabi, Uh, sports desk sanctions given to team with to team with two or more members so test positive yan ano uh, sigil star Brownlee daw nga ay nakitaan na mayro ano mayroong uh, droga o cannabis na remnants no, sa kanyang blood sa test na ginawa sa kanya at uh, ito nga ay nagtest siya na positive ano at uh, tingnan ninyo natin kung ano magiging uh, kahihinatnan itong kanyang itong uh, pagkakalabag daw di umano sa panuntunan ano ito ah, basahin natin ng quote itong uh, Metro Manila CNN Philippines October 13 Gilas Pilipinas naturalized player Justin Brownlee failed a doping test a day after the team won the gold medal in men's basketball the international testing agency announced Thursday in a statement ITA said Brownlee tested positive for carboxy THC a substance linked to cannabis and this included in the prohibited list of the World Anti-Doping Agency. So nakita niya po siya na mayroong uh, ano substance positive siya sa dito sa substance na inililing sa cannabis o so marijuana in other words. So ano po, paano panuntunan diyan, uh, ang panuntunan po dyan, according dito sa <coughs> Article 2 of World Anti-Doping Code of 2021, basahin natin. According to Article 2 of World Article 2 pa yun, o 11, 11 yata, no? According to Article 11 of World Anti-Doping Code of 2021, sanctions given to a team with two or more members who test positive include disqualification from a competition or event on top of added consequences to the individual athlete. So, yun nga, ang makikitaan daw niyan, kung merong two or more members na nag-test positive, ay madi-disqualify siya sa competition. Ang tanong dito, pwede siya madi-disqualify ma -di tapos na yung laro. Ano? At saka, ang minimum na requirements ay 2. Eh, nag-iisa naman si Brownlee so far na nakitaan. So, sa palagay ko naman ay maliligtasan ito ng gilas. Ano? Kasi yun ang requirements ay 2 or more. Eh, nag-iisa naman si Brownlee. Anyway, hindi rin natin alam kung ano yan, ang uh, interpretation dan. But, uh, kung i-interpret ko yan, yun ang minimum dyan. At least 2 at least to yung nag-violate sa isang team so dito naman um, yan ay kinunan after ng fight after ng game sa Jordan but anyway um, nakitaan din itong ano eh itong alam ko Jordan may nakitaan din sila eh so pagpatuloy natin ang pagbasa only Brownlee was tagged positive from the team his sample was collected during an in of competition by the China Anti-Doping Agency a day after the historic win against Jordan. So after the winning, ah, the uh, the game against Jordan, yan. Some winning athletes from past international and global games have been stripped of medals after failing drug tests during the, their competitions. ITA said Brownlee has been informed of the case and has the right to request the analysis of the B samples. Yun, binibigyan din naman ng karapatan si Brownlee uh, na mag-request ng analysis ng visa post na di, di ay kinuha sa kanya. Hindi natin malaman kung uh, baka naman hindi galing sa kanya yan. So ako ay hindi rin makapaniwala na masasangkot si Brownlee. Napakabait na tao. no So ang hirap paniwala na masasangkot siya sa paggamit ng drugs at siya naman hindi na niya kailangan yan. Ha? At uh, nakaka ng paglalaro? Yung marijuana? I don't know. The matter will thereafter be referred to the anti-doping division of the court arbitration for sport for adjudication under the OCA anti-doping rules, the agency added. Zamzai from Silver medal. Ito, ito, player ng Jordan, si uh, Sami Zai. Hindi ko alam kung ganun ang pronunciation niya. Ano? Sami Bizai ba yan o Sami Zai? So, siya ay uh, nakitaan din na uh, nag-positive siya sa non-specific prohibited substance. Non-specified pala, no? Hindi binanggit dito kung ano yung uh, prohibited substance na nakita dito sa katawan ni Sami Visay at uh, merong uh, total of 10 Asian Games athletes, meron po palang total na 10 yung nakitaan ng uh, droga sa katawan uh, kabilang dyan si Cyclist Ariana teya Beatriz Dormitorio yun isang tao lang ba yan? Ate Ariana Teja Beatriz Dormitorio I have tested positive for banned substances during the games hindi, hindi rin nilinaw ito ba ay Pilipino pero tunog, tunog Pilipino ano So yun po ang balita. Uh, ito ba ay totoo? Ito ba ay may nagmanipula? Ito ba ay minanipula lang ng alam natin kung anong bansa? Ano? Magaling sa ganyan? Na panggugulang? Ano? Ito ba ay panggugulang lang ng China? Banggitin na natin. Para mabawi na lang ang gold mapunta sa kanila. Kasi tinamo Sabi nga ni Models of Manila at ako ay sumasang ayon. Kasi pagka na-disqualify ang Jordan at saka Philippines para do sa fight na yon for the finals, eh ang next in line talaga dyan eh China ano so magkaka gold siya nang walang kahirap hirap ano pero sana na may huwag umabot dyan at kung ako naman tong uh, mga players ng gilas ay itatago ko na ang hawak kong ginto ano ay gumawa na kayo ng dahilan kung paano nyo itatago yan ano bahala na kayo ano eh nasa inyo na yan pakakawalan nyo pa bayan. yan <laughs> okay anyway yun naman ay ating opinion lang maraming salamat sa inyong panonood at uh, sana naman ay uh, huwag humantong sa pagkakabaliwala ng ating panalong gold itong uh, mga paeklat na ito itong mga after game maneuvers na ito na ginagawa ng China sa aking palagay kasi sila ang nagano yan eh sila ang uh, ikang ay, uh, host ng Asian Games 2023 po lamang thank you very much